Yung port. Ayan. Ayan na, yay!
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have.
Ulitin ko si Kim. Alas singko. sixteen. fifteen. Ano tayo, Ivan? Ano na to?
Pa, port na po Lucena.
Ha? Ah, Lucena po. Ah.
Parang di tayo dumaan sa palengke diversion.
Ah, iba to. Dati kasi parang yung may mga ano, di ba, bangka-bangka. Diba?
Hmm, opo. Hmm, masikip.
Mas baka mas mahaba to. Oo. Bago to?
Aba, dito po tayo dumadaan pag ano eh, pabalik.
Siguro bago, no? Ah, okay.
Diyan tayo pabalik.
Nadaanan na natin to dati.
Hmm.
Kasi parang bago yung mga kalsada eh, no? Bagong way to, no?
Hmm.
Palay-palengke sa may mga parang talipapa, may nag-iihaw-ihaw. So, diretso na to dun sa ano. Work. Work ng Lucena. Dalahican.
Gate two. Gate two. Thank you.
Um, dito na kami sa Dalahican. Dalahican po. Time check. Talaga exactly two hours. Umalis kami three fifteen sa bahay. Ngayon, five twenty. Exactly two hours. Walang biyahe. Walang traffic. two hours. Pila kami ng mga sasakyan. Itong mga sasakyan na to sasakay sa ano, sa barko lahat na sasakyan namin. Tapos meron kaming isang kasabay na jeep. May <laughs> kargang bahay.
Isa pang jeep.
Pwede ka, pwede pa
Ito.
Jeep na may kargang isa pang jeep.
lang yung ano. <laughs> Yung jeep, tignan nyo, karga. <laughs> Karga isang bahay. Kasi laki pa ng bahay, oh, di ba? Oh, di ba? <laughs> Kalorky ang jeep na to. Mas malaki pa yung karga sa taas. <laughs> Lipat, ano, lipat bahay. So, pwede nang maglipat bahay, jeep ang sasakyan. Tapos yung jeep sasakay sa barko. <laughs> O, di ba? <laughs> Yung bahay sumakay sa jeep. Yung jeep sumakay sa barko. Para kay Kim. Anong oras na? nine thirty? Grabe, no? Umalis ng ano, seven, eight, nine thirty. three hours pala talaga, no? three hours? Say hi! Hi, Tata Kim!
Gaspar Island na yun.
Ha? Gaspar.
Gaspar Island.
Gaspar Island ba yan? Yan tayo galing? Di ba dyan tayo pupunta Gaspar Island tsaka sa ano? Tres Reyes. Tres Reyes?
Hindi yan yun. Yun yung Gaspar Island, no? Yung may pula.
Yun, yung may pula.
Kuya, hi!
Hi, Raya! Paliko na kami. Ayan. Liliko na siya dyan. Lapit na. Ah, nakapasok na kami. Yay! Ayun, yung green pala na yun. Dito sa likod nito. Yan, sa likod nito. Yan, to, to, to. Sa likod nito. Yan. Ayun, doon pala yun. Sa likod nito, kaso. Ayun na pala, yung may green na yun. Ayun yung port. Ayan. Ayan na, yay!